Dahil kasama ko ang aking mga binata, dumaan muna kami sa simbahan para magdasal, kami mag-iina. Yan. Yan. Dumaan muna kami ng simbahan. Wala man misa, pero pwede naman magdasal. Yan, walang tao. Yan. Dito kami ngayon sa simbahan. Okay. O, paano? Gagala muna kami. Nakapagsimba na kami. Tapos na ako magpabakuna ng anti-rabies. Nakapagsimba na. Ngayon, o, bonding naman kami sa mall. Yan. Mag-arcade kami dahil pwede na ang aking Paulo sa arcade. Hindi kami nakapag-arcade ng birthday ko. Kaya ngayon namin itutuloy. Okay, mga kamarites, mamaya uli. Welcome to Festival Mall! Bukas na ang mga arcade! Yay! Happy na naman ang mga kiddo! Yahoo! Oh, bukas na ang arcade! Yes! Makakapamasyal na ulit kami! Ayan na, oh! Oh, bukas na! Oh, di ba? May libangan na uli. For the first time, again, after 2 years, kay arcade na.
Okay naman.
Silbihan muna natin ang mga bata bago tayo kumain. Wow!
Gusto kong pizza spread.
Para sa bunso. Okay.
Ito, ay yung malaki.
Ah. Parang ang laki nito. Ay, anong plate niya? Ikaw ang dalawa pang Ryan plate. Paper plate. Dalawa pang paper plate. Dalawa ganito na kalaki, oo. Ganito na kalaki yung sa'yo?
Ay, ihati niyo pa.
Oo. Pero ilalagay ko na pareho sa plato mo.
Ah, isa lang muna.
Hindi, kain ka na, Bonso. I-video ka pa rin? Video ka pa rin, ha?
Apa.
Stand mo lang, ha? Sige, ikaw na bahala. Wala mo yung mga kapatid ko. Ayun na.
Kain na kayo, kuya.
Nakain na po sila.
Bakit?
Yung isa, yung kabila, di ma...
Ha?
Yung kabila kasi naka ano.
Thank you na. Ha? Ayan. Enjoy, kids. Sarap, kuya. Hi, Paolo. Hi, Pao. Marky. Sarap, Marky? Paano guys, kakain muna ako ha. Mamaya na lang uli. Baka maubusan ako ng mga batang to. Kunyari lang sila pero malakas kumain yung mga yan. Paano, kain muna ako bago pa ako maubusan. Sarap? Ayan, may ketchup dyan. Hot sauce na to eh. Hingi na lang ulit kayo ng ketchup doon. Puro hot sauce na eh.
Guys, what's up? Hey you, you, you. Hey you, young man. What are you doing? Oh, you, you. <laughs>
Uy, mama, may Mickey Mouse.
Grocery muna kami. Huh? Ano yun?
May Mickey Mouse oh.
May Mickey Mouse! Paano may Mickey Mouse? Ayun, ang galing oh. Ah, oh, ang ganda. <laughs> Mickey Mouse.
Mura lang oh.
Oh, mura, mura, mura. Mura. Diba? Gala-gala kami. Ang aming alalay. Yun, oh, ang aming alalay. Malusog na malusog. <laughs> Anong nabili mo, Mikey? Ha?
Wala.
Marami ka pa bang pera? Busin natin pera mo? Ha?
Ubos na nga eh.
Bus na? Ah.
Grabe.
Gala, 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 gala. Walang tao. Ay, social distancing tayo. Ano ba yan?
Ano?
Hindi, pwede naman.
Ang kukulit ng mga bata, no?
Sobrang high tier na yun.
<laughs> Makulit yung bata, makulit yung nanay. Ayan, ayan. Ano yan?
Ayun na mama, para sa'yo oh.
Para sa kape.
At anin ko yan?
Ay.
Bakit para pa sa akin?
Diyan ka pa matutulog.
Hindi, yun yung ano, hindi ba ng kape?
Timpla ng kape yan na.
Ah.
Tatanga-tanga ka na naman. <laughs>
Laki.
Ang laki ba?
Magpupuyat. 10 araw puyat.
<laughs> Ang araw puyat eh. Ayun, be. Hinanap mo. Wow, ang anak ko magluluto. Naghanap ng sandok. Ah, pangkamot ng likod. Ha? Naghanap ka pangkamot ng likod. Ito, be, oh.
Pamalo sa'yo.
Pamalo. Baliw. Ito, be, pangkamot ng likod, oh. Ito, oh. Ang ganda ito, pangkamot ng likod. Yan. Ito yung sa mga maliliit lang ang likod. Yan. Yan, ito maganda pang... Masarap itong pangkamot ng likod.
Ito naman pang pang oil.
<laughs> Ayan. Ano yun? Oo.
Ha?
<laughs> Be, oh, toothbrush! Gala, gala, gala. Ginagawa niyo dyan?
Decapitated oh.
Bibili ka laruan? Bibili ka toys? Li! Uy, bibili siya ng toys. Gusto mo yan? Ako yung Mikey. Ginagawa mo?
Nagtitingin lang ng art supply.
<coughs>